So hello there, welcome to my channel where I talk about anything recreational and motivation about health. And if you might like my videos, hit nyo na po yung like button and subscribe button sa baba para mas marami pa tayong videos kung saan nyo matututunan kung paano nyo alagaan at yung kalusugan at yung kaperahan. Sa topic naman po natin ngayon ay pag-uusapan natin kung bakit importante or bakit maganda na ang ating katawan ay tama, tamang hubog, in shape, at malusog. So ano nga ba ang mga importante nito? And how important is being in shape? So, ang, ang in shape po, pag sinabi kong in shape, ay yung katawan natin ay may tama lamang na timbang, tama lamang na hubog, at tama lamang na kalusugan. So, pag-usapan po natin, bakit nga ba importante ito? Sa una po, ito po ay disclaimer ko lamang po, ito pong video na ito ay hindi ko ginawa para i-criticize yung mga tao. Sinasabi ko lamang po ito is kung gusto nyo po ang video na ito na makatulong sa inyo, panoorin nyo po ito, at kung hindi po, okay lang po. Go ahead, skip pa, mag-skip pa po. May mga videos pa po dyan. So anyway, simulan na po natin ang unang, uh, unang benefit ng pagiging in shape ay confidence. Opo, magkakaroon tayo ng tiwala sa sarili natin ah, na kapag tumingin tayo sa ating salamin, everything will be okay. Magiging malakas yung ating paninindigan o ating tiwala sa ating sarili. Yung confidence natin buboost up. And that's why it is important na meron tayong uh, ikagagana sa araw natin. Yun nga po, sabi nga nila, pa, ang pangaparaan para maging ayos ang buhay natin is kailangan natin ng isang hobby para sa ating pera. Yun po, magtrabaho ka, mag-ipon ka, have investment, let your money grow. Next is something that will make you healthy. Dito po pumapasok ang in shape. Bakit po? Kailangan natin na pangalagaan ang kalusugan natin. Bakit po? Because health is an investment itself. Alam niyo po ba na kapag tuma-, habang tumatanda ang isang tao, ay tumataas na rin yung gastusin nila sa uh, ospital mismo. At alam niyo po ba, ang gastusin sa ospital po ay grabe nang tumataas. Ang mahal-mahal na po. Kaya nga po, ina-advise nila na kumuha ka ng insurance. Kasi insurance ang magsisave sa iyo. Anyways, yun lamang po. Be confident because you are in shape. Ang pangalawang benefits ng pagiging in shape ay, sa pamamagitan ng pagiging in shape ay lumalakas yung katawan natin. Alam niyo po ba na kapag nag-exercise ka, the muscles will stay stronger, grow stronger even if you get older. Opo, habang tumatanda, kapag nag-exercise ka regularly, ay lumalakas yung katawan natin na parang hindi mo na mahalata na matanda na or Our cells are getting old. Bakit po? Our cells of the body are replacing each and every day. At example po ay yung mukha natin, after twenty-one days, magpapalit po yan. No? Ganun po, ang ating katawan ay gumagawa ng paraan para mas mukha tayo at yung mga cells natin as maging healthy pa rin. So pinapalitan ng pinapalitan hanggang sa maging ano. Pagdating po ng pagtanda natin ay hindi na po siya ganun kalakas magpalit ng cells. So kailangan natin is palakasin na natin yung cells natin. Give it strength habang tumatanda tayo. And that's why it can be, it can make you strong if you are in shape. So ang pangatlong rason po ay you are healthier. Bakit po? Being healthier means you are not prone sa mga sakit ng katawan at at hindi po talaga, hindi naka, hindi, hindi siya madalas makuha ng isang tao, at kung meron man is the body will itself will have its own defense mechanism para hanapin yung tamang lunas sa katawan mo. Bakit po? For example po, ako po talaga ay hindi po talaga akong, I mean, kapag sumakit ang ulo ko, hindi po ako uminom agad ng gamot. Bakit? I don't want to rely too much on the medicine. But, kapag tinanong mo yung doktor mo, is kailangan mo daw uminom nito. Well, tama naman para pag-relief mo lang. But, the super reliance or reliance on medicine has its own side effects. At alam niyo po, because ang kidney natin is kailangan maglinis ng katawan. So, yung kidney is nagsasuffer dahil sa mga gamot na ito. At iba pang parte ng katawan mo ay, at iba pang organs, naghihirapan po sila because of this medicine. So, ibig sabihin po, you can resist or you can resist or mas madali ka pong makakaalis dun sa sakit because of being in shape. So that is the third benefit, is being strong. The number four and final benefit that I can impart to you is that being in shape gives immunity. Bakit immunity? Ano pong immunity? Immunity po ay ibig sabihin hindi ka natatalaban ng sakit na ganito, sakit na ganito. Why? Because of being in shape. Ang sinasabi ko pong being in shape ay example, bigyan kita ng isang study na discover ng isang Japanese. Ito po ay nanalo siya ng Nobel Prize at ito po ay tinatawag na autophagy. Kung pa- gusto nyo panoorin sa video ko is meron pa tayong video dito which is, which in diniscover ko or ni-research ko or tinalakay ko po kung ano nga ba yung autophagy at paano ito nakakatulong sa ating katawan. Ang tawag po dito sa autophagy is self-eating. Self-eating, ibig sabihin po, hindi sinasabing kakainin mo yung sarili mo. It means na po, biniburn ng katawan, hahanapin ng katawan mo kung saan yung mali, yung mga cancer cells, yung mga impurities sa cells, at gagawin niya itong energy. Ibabalik niya ito sa katawan at mawawala siya para siyang matutunaw at magiging parte ng katawan mo. Bakit po? Paano po ito mariri-, ma-, ma-attain? Sa pamamagitan po ng dieting or intermittent fasting at pumasok ka na sa tinatawag na ketosis. Ano po yung ketosis? Pag sabing ketosis, yung katawan mo po, yung mga fat cells, yung taba, yung taba, ginagamit niya as energy. At kasama na dun yung mga cancer cells, ginagamit niya as energy. That's why, nagiging slim ka, in shape, at yung katawan mo kaya mag-fight ng cancer at any other illnesses. And that is why being in shape gives you more immunity to most complicated illnesses in the world. So anyways, yun lamang po ang mga benefit ng pagiging in shape at mga Pinoy, maging in shape na rin po kayo. At ano nga ba yon? Ang apat na benefits ng pagiging in shape. Number one is to give you confidence, tiwala sa sarili. Number two, to make you stronger. At number three is to make you healthier. And number four is to gain more immunity sa katawan mo at maging malakas ka at may, mas mababa yung percentage na magkasakit ka at pumunta ka sa ospital. At yung katawan mo na ang bahala sa iyong kalusugan. So anyways, hope may natutunan ko sa video na ito and hope you remember, if you track your meal better and eat better, you will be better. Thank you so much for watching, guys, and hope you see you in another video, and don't forget to hit the like button and subscribe button sa baba para mas marami pa tayong videos kung paano matutunan kung ano nga ba ang kalusugan at maaari mong gawin para maging malusog ka. Thank you so much for watching, guys, and see you in another video. Thank you.